Hello mga idol, uh, good evening mga idol. So shout out na ko mga idol kanay nag-comment diri sa akong nag-repair ko og uh, Vivo Y eleven. Nay pangutana diri, unsay size anang mga tornilyo anang imong Vivo Y eleven dol? Kay murag luag ra man ning ako ang screwdriver pakapin sa Infinix. So idol, ang kanang screw nga pakapin nga sa Infinix, mao ra na siya mga idol, standard na na siya ang kanang screwdriver para sa cellphone. So ang imo dihang button mga idol, inig abli nimo, imo ra na siyang iduot. Ayaw ipaluag, murag di kay nimo iluot, duot kay mura siya uh, gamay tan-awon, pero imo nang iduot sakto, sakto ra na siya, standard na siya nga size sa screwdriver para sa cellphone. Okay, thank you for watching mga idol. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye bye mga idol. God bless.